Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa gitna ng tumitinding bakbakan sa pagitang Israel at Palestinian Islamist group na Hamas, lalo pang tumaas ang bilang ng mga sibilyang namatay kabilang ang ilang U S citizens at mga bata. Hindi bababa sa pitong daang sibilyan ang namatay habang higit apat na raan na ang nasawi sa retaliatory attacks ng Tel Aviv sa Gaza at kampo ng Hamas. Una nang nagbabala si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng mighty vengeance dahil sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Samantala, isang Pinay ang sumaklolo sa Philippine Embassy in Israel matapos umanong makita ang kanyang asawa sa mga video ng sinasabing hostage-taking ng Hamas na kumakalat sa social media. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ang Department of Foreign Affairs o D F A sa Israeli military para kumpirmahin kung may Pilipinong nadakip ng Hamas. Nagkasa na rin ang Bureau of Immigration ng team na mangangasiwa sa massive repatriation ng mga overseas Pinoy worker mula sa Israel at Gaza. Sa huling ulat, dalawamput limang Pinoy na ang nagpapahayag ng intensyon na magpa-repatriate bunsod ng giyera. Nagpapatuloy ang paghahanap ng fishing boat na lumubog sa Bajo de Masinloc matapos banggain ng isang foreign oil tanker. Ayon kay Philippine Coast Guard o P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, nais nilang marecover ang F F B Dearyn para magamit na ebidensya sa mga isasampang kaso kaugnay ng banggaan. Sinabing ang Pacific Anna, isang crude oil vessel na nakarehistro sa ilalim ng flag ng Marshall Islands, ang sumagasa sa bangka na dahilan upang lumubog ito. Tatlo sa labing apat na sakay ng bangka ang nasawi sa insidente. Samantala, sa paghatid sa huling hantungan sa tatlo noong Sabado, umapila sa gobyerno ang mga kaanak ng nasawi na tuparin ang pangakong tulong sa mga naulila. Isang mag-asawa na kaibigan ng mga biktima ang unang sumagot sa lahat ng gastusin sa libing, ngunit ayon sa kanila, nangako ang lokal na gobyerno na babayaran nito ang kanilang ginastos. Una na ring nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng pagpapaabot ng tulong sa mga mahal sa buhay ng tatlo, kasabay ng pagsiguro ng hustisya. Muling umapila ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa publiko na maging mapagmatsyag at magsumbong sa otoridad sa anumang kahinahinalang mga online transactions matapos ang nangyaring cyber attack sa kanilang online system. Una nang sinabi ng state health insurer na inilabas na sa dark web ang ilang pribadong impormasyon ng kanilang mga manggagawa tulad ng kanilang mga identification cards. Binalaan din nito ang publiko na iwasang ikalat ang mga leaked data sa internet dahil maaaring maharap sa pagkakakulong ang sinumang mahuli na gumawa nito. Binigyang diin din nila na ang nangyaring insidente ay isang leksyon sa kanilang panig upang magpatibay pa ng kanilang cybersecurity system. Sa kasalukuyan, bumalik na sa normal ang takbo ng kanilang website kabilang na ang member portal, electronic claims at electronic remittances.
Matapos makapag-uwi ng silver medal sa men's boxing sa ginanap na nineteenth Asian Games, plano muna ni Eumir Marcial na sumabak sa dalawang professional boxing fights bago ang twenty twenty-four Summer Olympics sa Paris. Ayon sa Filipino middleweight boxer, babalik muna siya sa Amerika upang lumaban muli sa professional boxing para mapaghandaan ang pagsungkit nito sa gintong medalya sa Paris Olympics. Dagdag pa niya, paraan din ito upang tuloy-tuloy ang pagsasanay at madagdagan ang karanasan sa pagboboxing. Samantala, nagsumite na ng liham sa International Olympic Committee si Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino para hilinging makalahok si pambansang kamao Manny Pacquiao sa twenty twenty-four Paris Olympics sa tulong ng Universality Rule. Sa pamamagitan nito, pahihintulutan ng isang bansa na makalahok sa Olympics na may limitadong atletang nagre-representa sa kanila. Ibinahagi rin ni Tolentino na nakapagsumite na siya sa isa sa siyam na universality places at hinihintay na lamang ang kumpirmasyon sa susunod na taon. Una nang nagpahayag ng interes si Pacquiao na lumahok sa Olympics na ani ay kanyang lifelong dream. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.